So yung mga master, iset na natin kasi lifepo4 battery yung gamit natin. Ayan, i-press lang natin to. Ayan. So ayon dito sa nakalagay sa ano, ayan, sa setting ay A0 working mode. Kung battery priority, ayan, battery priority ay D3. Kung easy priority, ang galing sa Meralco ay D1. So dahil battery priority tayo, kaya D3 ang isisit natin. So kasunod A1, ayan, A1 easy charging current. Yan, okay na yan. Huwag na natin galawin. Tapos yung A2, 14.6, dahil yung ating ano, lifepo4 ang gamit natin battery. So max charging ay 14.6 volt. Okay na yan. Tapos yung kanyang float voltage ay yan sa A3 ay lagay natin sa 13.8 volts. Okay na yan mga master. Kasunod A4, ayan, sa A4 ay low voltage protection. So ang nakalagay dito ay 10.5 volts. Depende na lang sa inyo mga master kung tataasan nyo pa. So tama lang yan.